Good morning, kamadam ko sir, mga bossing, mga mare, mga pare. Ito po, nagpakulo po ako ng tubig kasi magsisigang po ako ng sinampalukang bangus. Kumbaga, sinigang na bangus, pero sampalok na bunga ang aking pangsigang, pang-asim, bunga. Ito po, buksan po natin tapos ilagay natin yung sampalok. Yan po mga kamadam ko sir. Lutuin lang po natin tapos pisatin natin yung sampalok. Pagkaluto po niyan, sasalain po natin para matanggal yung buto. Takpan muna natin. Pagkakulo po, ahunin po natin yung sampalok. After two minutes. After two minutes mga kamadam ka sir, buksan na, buksan na natin yung takip. Tapos durugin na natin yung sampalok. Ayan po. Luto na po siya mga kamadam ka sir. Ahunin na po natin. Ayan na po mga kamadam ka sir. Dinurog ko na po yung sampalok. Ayan po. Ahunin na po natin. Tapos lagyan na natin ng rekado. Para hindi malansa, lagyan natin ng luya. Lagyan natin ng luya tapos sibuyas. Ayan po mga madam ka-sir. Pagkakulo po ulit ng after two minutes, lagay na po natin yung bangus. Ayan na po mga kamadam ka-sir, buksan na po natin at ilagay na natin yung bangus. Ayan. Ang lalaking bangus, ang tataba. Tatlo isandaan lang po to mga madam ko sir dito po sa palengke ng Taiwan. Mataba pa po. Kay, mataba pa po sa mataba sa dagupan na bangus. Yummy, yum, yum, yum. Tapos takpan po ulit natin mga madam ka sir. Pagkakulo, lagay na po natin yung gulay. Ayan na po mga kamadam ka sir, kulong-kulo na po yung bangus. Wow, yummy, ang taba ng bangus. Ilagay na po natin ang sitaw. Tapos okra. Yan po yung mga sangkap niya mga kamadam ka sir na sinampalukang bangus or sinigang ay bangus, okra, sitaw, talbos ng kamote, sibuyas, tsaka luya. Nilagyan ko na rin po ng paminta mga kamadam at tsaka pampalasa.
Tapos, takpan po natin ulit after two minutes. Para maluto po yung gulay niya. Ayan po mga kamadam kasir, buksan po ulit natin after two minutes. Ilagay na po natin yung dahon ng kamote or talbos. Yummy! Ayan na po. Napakasarap na, masustansya pa, sulit at tipid sa inyong pamilya. Ayan po. Takpan po ulit natin mga madam ko sir. After two minutes ulit. Ayan po mga madam ko sir, buksan natin ta. Lagyan natin ng siling labuyo para medyo manghang-anghang. Masarap po yan. Yummy! Tapos takpan natin ulit hanggang sa maluto na po yung gulay. Ayan po mga kamadam ko sir. Sigurado luto na po siya. Ayan, luto na po. Ang sarap. Yum, yum, yum. Ayan po ang aking sinigang sa sampalok. Sinigang sampalok na bangus. Napakataba po at sariwa ang aking nabiling bangus sa palengke mga madam ko sir. Ayan po siya. Sarap. Yummy, yum, yum, yum. Luto na po siya. Pwede na pong lantakan at kumain. Ayan na po ang aking sinigang o sinampalukang bangus. Yummy! Ayan na po. Pali-, eh, patayin na po natin yung apoy para hindi ma-overcook yung gulay. Ayan po mga kamadam ko sir. Salamat sa inyong panonood sa aking vlog. See you next video. Bye-bye. Love you, Mama. Chup chup.